Wow, ang bilis lang pala magbawas ng bracelet ng relo basta may gamit kang ganito. Mga pare ko, for today's D I Y vlog ay magbabawas naman po tayo ng bracelet ng relo. So ito, meron po tayong relo dito at pinapabawasan po ng bracelet. Ito, pwede nyo nang pong dalhin sa shop to kung di nyo po kaya, or either naman ay wala po kayong tools. Kung meron naman po kayong tools ay yung kaalaman naman po dito, makukuha nyo po sa ating video. Totoo lang po, napakadali po magbawas ng bracelet ng ating mga relo, mapabranded man or yung mga mumurahin lamang. Ang kailangan mo lang po talaga ay proper tools, dahil pag wala kang proper tools ay mahirap po itong palitan, or either naman na pwede bang madamage yung bracelet. So ang kailangan po talaga natin tools ay yung mga ganito. Ito medyo mapapadali po yung ating pagpapalit pag ganito po yung ating ginamit na tools. Yung iba po, pwede naman yung pin lang po nito ay pwede na yung pinupukpok. Ito mga pare ko, ito po yung sinasabi ko. Dahil ito dapat ay swak na swak sa butas ng pin ng ating bracelet. So ito po yun mga pare ko. Ito po sa loob po nito ay mayroon pong pinto na itutulak po nito upang lumabas po siya at upang mapaghiwalay po natin yung bracelet. So simulan na po natin. At unahin muna po natin itong ating tools. Itong ating tools, ito po ay nabili lamang natin sa halagang uh, seventy pesos. Pero kung namamahalan po kayo, eh meron pong mas mura dito sa halaga lamang na fifteen pesos. Kaso plastic po yung pinaka-body nyon. Itong sa atin, ito po ay aluminum. So mas maganda po to at mas matibay. At sigurado po tayo na pag nasira po itong pinaka-pin nitong pasunod, eh meron po tayong extra na, ayan. So tatlo po yung kanyang extra. So nothing to worry na po yung ating pagpapalit dito kahit masira po itong ating nakalagay. So sa pagpapalit naman, yung iba, ganito lang po yung uh, meron o nabibili. And then ang ginagawa is uh, tinatapat dito sa butas at saka pupukpukin. Yung pinaka-importante lang po ay alam nyo po kung saan nyo ipupush yung pin nitong inyong bracelet. So dito sa loob niya ay makikita po kayong arrow. Ayan o. So dito arrow pataas, so hindi po dito. So mangyayari dito ho natin siya itutulak. Kaya kung ganito lang po yung inyong uh, panulak, so pupukpukin nyo po to dito. Ayan, tatapat nyo po at pupukpukin. Kaso meron po tayong uh, proper tools na mas madali at mas maganda. So ang pinababawas po dito ay dalawang buko. So tigisa, isa rito at isa rito sa kabila. At dito na po tayo magbawas sa pinakadulo. Makikita nyo, ito po yung arrow at ito po yung tatanggalin nating pin. Itatapat lang po natin dito sa ating uh, tools. Yan, adjust lang po natin.
Hanggang sa tumaas siya. At uh, pagkasya na, ayun o. Saka natin itapat tong pinaka pin. Ayan. Siguraduhin lang pong tapat na tapat para hindi po tayo magkaroon ng offset. At saka po natin ngayon iikot tong uh, knob at saka po unti-unti na pong uh, tumutusok tong pin uh, at uh, lumalabas po sa kabila naman yung isa. Ayan. So okay naman pare ko eh. Makikita nyo yun, oh. Lumabas na po yung pin dahil naitulak na po nito. At saka nyo naman po ito ngayon ay i-release. And pagka-release na, ayan, napakadali na po itong mahugot. Ayan, oh. At saka pwede niya po siyang mapaghiwalay dahil ito po yung ating babawasin itong isa na to. Kaya ngayon, mangyari ay isa pa. Ito naman yung kabila. Hmm. Maganda ho talaga pag meron kang proper tools at uh, hindi mo madadamage yung bracelet nitong inyong relo. Dahil siguradong dahan-dahan ang inyong paggawa. Natusok na. At pwede na ho natin siyang, ayan o, makikita nyo lumabas na po yung pin sa kabila. At uh, ayun, kusa na po <laughs> siyang nahulog. And then, pwede na ho natin mahugot itong kabila. Ayan o. Then ito, syempre, ay pwede na po natin siyang pagdugtungin. Ayan o. At uh, kung paano naman po ilagay yung pin, syempre, pag ganun po siya, ay pag ganun naman po tayo, pabalik, pataas. At syempre, yung uh, pinakamataba, kasi itong pin natin ay merong mataba at mapayat na side. Ito po yung uh, mapayat at ito po yung mataba. Kaya once na nilagay nyo po ay yung mataba sa ilalim, syempre hindi ho yan papasok. Ayan, oh, sa may araw, ah, kabaligtaran po ng araw. At ang lalagay po natin syempre ay yung mapayat para ho tumusok na pag ganun. Ito, hindi na po natin kailangan dito ng uh, special tools para idiin po to na pag ganun. Ang kailangan lang po natin syempre is patungan para hindi tumusok dito sa ating uh, lamesa. At saka po natin i ito, kahit ano pong panulak ay pwede pwede. At mararamdaman po yan. Tok. Ay mga pare ko. Tapos na po. Okay na po yun. O, nakabawas na po tayo ng isa. So, sundan naman po natin itong kabila. Ulitin natin.
Yun, nakarinig po yung tunog. Okay na po yan. At ito na po ang ating finished product. At nabawasan na po natin ang ating bracelet nitong ating relo. At ito naman po, syempre ay pagdugtongin na natin. Dahil ito po muna ay itatabi natin. Pag kailangan na po natin siyang dagdagan ulit, ito, meron po tayong magagamit pa. At na naman po tayo, kaya tutok na po kayo sa ating channel for another D I Y video.